Hi! Eto na naman ang lola nyo, di ba? Dahil sabi ko, hala, kailangan makapunta tayo sa store dahil sa nabalitaan namin na sale nga, di ba, yung tissue na hinahanap namin. Kaya naman eto ang lola nyo, abay, umawra pa, di ba, na parang model talaga. Kaya naman po, ayan, nakita nyo yung unang bungad talaga ng video, di ba? And then, syempre, eto na nga, patungo na nga kami sa store kung saan nga merong sale ng tissue. Diba? And then eto, napapunta na nga ako sa cart eh, kasi iniisip ko, oy, may bibili na marami. Kasi malalaki nga yun, diba? Pero sabi nga namin mga anak ko, ay, mami, wag na yan dahil wala naman kaming coins, diba?
Ay, masyado palang malaki to.
Kaya ayan, so ikot lang kami, diba?
Ay, kuha ka ng...
Talaga yung purpose namin dyan ay iisa lang or dalawa, diba?
Hindi yan, hindi yan, hindi yan.
At bahala na kung ano man yung makita. And then, syempre, libot-libot na rin tayo, diba? Ito yung ginawa nga pala nila ay naghanap muna sila ng maliit na cart. At ayan, napasilip nga ako rito dahil sale nga yung toothbrush at saka yung toothpaste.
Hard ba to? Medium. Ito, oh.
Diba, nakita nyo naman na eighty-eight at saka eighty-four cents lang. And then, syempre, naglalabasan na nga yung mga halaman, diba? Dahil nga, kumbaga sa ano, panahon na ng pagtatanim para pagdating ng summer ay maganda na ang mga tubo ng mga flowers.
Na.
At ito pa ang nakita ko na sale, diba? Ay uh, yung kape, kaya na imagine almost half price na niya, diba? Kaya, kaya lang sabi ko, ay, wala sa budget yan, kaya isa lang ang kinuha ko, diba? And then syempre may mga chips na rin na kinuha, alam niyo naman ng mga bata.
Ay, nagulat ako. Nagulat ako.
And then eto, nagulat na lang ako, sabi ko, ba, nagtitinda na rin pala yung store na to ng ganito, diba? Kumbaga, ang alam ko sa mga ano lang Chinese, pero abay, nag-o-offer na rin pala sila. At eto na nga yung pinaka-purpose namin, diba? Kita nyo naman, so thirty piraso yan, diba? Pero kung hindi sale yan, abay, medyo mataas-taas ang presyo niyan, diba? So, ang laking menos kung makakatipid ka ng five to um, seven dollars, diba? At eto, sabi ko nga, yung aking saging na kinuha ay talagang green-green pa, diba? Para kahit ilang araw ay okay lang. And then, syempre, ito na nga yung iba naming pinamili, diba? At ayan, kumbaga sa ano ay,
Ayun yung mak-
Tapos, yun din yung McDouble.
bit-bit lang namin talaga yan. And then, sabi nga namin, oh sige, kahit papano
Ayaw ng burger? Sure ka?
Mia, pa sila order mo sila na isa.
ay um,
Yung chicken yung kanina.
Ah, sige.
umupo naman kami rito at umorder lang ng kumbaga yung makaano man lang sa pantawid gutom, di ba?
twenty-four seventy-four. McDouble. McDouble. Yan natin, five hundred uh, McDouble niya.
<laughs> Oo naman, di ba?
McDouble unit.
Kumbaga yung burger, di ba?
Okay.
And then the french fries. Kaya ayan, ang lola mo, di ba?
O-order ba, o-order ba sila?
Kumbaga sa ano, ine-enjoy lang niya yung pagkain. And then isa pa, ayan, no? Sana nga naubos ko yan eh, di ba? Pero dahil madami, hindi ako ganun kaano, di ba? Kaya sabi ko, sayang, pinipilit ko talaga. And then, syempre, itong french fries, abay, sinawsaw ko na nga dyan instead na ketchup. Diyan ko na sinawsaw yung aking